Tara na magpagas dahil bukas ang taas ng gas, bukas ng ilang sentimos. Uh, papagas tayo ngayon dito, all, almost ano, fifty-four point seven yung ano premium. Yung unleaded ay hindi pa natin alam kung magkano ang per liter dahil wala, wala dun, no? Nakapatay yung price. Unleaded fifty-four ang per liter. fifty-four ba ang per liter?
fifty-four point seven zero.
Ayan, fifty-four. Pero bukas po magtataas kaya yan.
Ah.
Sige, let's go. Full tank tayo dahil magtataas bukas.
Pila na yun.
Dami na nag-ano ngayon dahil papagas. Medyo mura-mura ngayon. Uy, fifty-three point ano? fifty-three pala.
Unleaded to, di ba?
Oh, unleaded.
I X C S pala yung fifty-four.
Mali pala yung kanina. <laughs> So fifty-three point seven pala ang ano ngayon sa Petron. Full tank tayo. Ito medyo ano ngayon bumaba. two hundred plus lang, two fifty. Ang full tank na four point six nine. Okay na po yan. Back to Petron muna tayo dahil wala na. For, uh, four point seven yung ano.
Sa iba yung fleet card?
Ah.